Eh, importante po sa lahat, yung magbayad ka ng kasalanan mo sa murang edad, maintindihan mo na kailangan mong magbayad ng kasalanan pag may utang ka. Yun lang naman ang kailangan na, na hindi mo pwedeng lagpasan yun.
Makita ang maganda sa batas, makita ang kakulangan sa implementasyon, at tingnan din natin uh, itong usapin ng lowering of the age. Ako, ang punto ko, palagay ko masyadong mababa ang ten years old.
Pwedeng ten. Ang, ang pinag-uusapan po kasi rito in the final analysis, Mister President, ay yung kapasidad ng isang bata na gumawa ng isang karumal-dumal na krimen. Kung kaya niya, kung meron siyang kapasidad na maintindihan niya ang pagkakaiba ng mali at saka yung tama. Iyon ang ating pamantayan. Sa makatwid, kung yung bata, kahit na pitong taon lang, ngunit kahit papano mo pagbalik-balik rin ang pangyayari, alam niya ang consequence. Alam niya na darating siya sa ganito eh. Yung consequence ng kanyang magagawang krimen sa kanyang kapwa at sa lipunan, alam na alam niya, kahit sa murang gulang pa lang. Pati yung ginamit niyang pamamaraan kung paano niya isasakatuparan yung krimen, isinasangkot din yun eh. Hindi po ako naniniwala yung, yung uh, batas sa ngayon ay sapat para dun sa consequence na nagawa ng bata. Napatunayan na na may discretion eh. O sinabi ng batas, o sige, mandatorily you will be confined at the Bahay Pag-asa. O nandun eh. Pero yung pong Bahay Pag-asa, rehabilitative po yun eh. Hindi po yung punitive na kagaya po ng mga preso na binabanggit nyo kanina, na kung saan naawa kayo sa mga batang gumawa no, kaya pinaghiwalay po ninyo sila eh. Nandun po ba yung pasilidad na talagang yung bata na nakagawa ng kasalanan na yan? Kompleto po ba yung pasilidad? Nandun po ba yung mga psychologists? Nandun po ba yung mga guidance counselor? Nandun po ba yung mga disciplinarian? O yung mga iba't iba pang sektor ng lipunan na merong interes para ma-rehabilitate yung bata na yun? Talaga bang nandun lahat yun? Sapagkat kung wala yung bata, hindi rin may, tatu- may tutuwid yun. Kagaya nga po na sinasabi kanina, Senator uh, Tulfo, eh pabalik-balik yun eh. Recidivist na yun eh. Pero baka pitong years old. Kamukha po ng example nyo kanina, walong taon lang nakagawa na eh. Sampung taon lang nakagawa. Ano pong ibig nating sabihin dito? Yung modern approach po kasi, Mister President, Your Honor, hindi na po binibigyan ng taon eh. Ang importante, kailangan po makita natin na yung bata, irrespective of the age, meron siyang dis- meron na siyang discernment. Kahit seven years old, dapat managot siya. Mister President, kayo po ba'y naniniwala na dapat ganun ang approach natin?
Opo, opo. Yan po talaga ang uh, buong-buo po nating paniwala. Katulad po ng uh, nabanggit ko kanina uh, uh, sa amin pong patron. Alam niyo po, lagi ko pong sinasabi, Bakit nawala na sa atin ang youth detention? Dati po kasi may Boys Town po tayo, kung naaalala nyo po, nung araw. Hindi ko alam bakit nawala yan. Advance na tayo noon eh, nandun na tayo eh. Kasi kung sasabihin nyo po sa akin na sapat ba para sa mga nakagawa ng heinous crime, yung dadalhin sa Bahay Pag-asa, doon po lang ako talaga nasaktan. Sapagkat nung ako po talaga ang saksi niyan sa Camarines Norte, nung dinala yung mga nang-rape at pumatay na nag-video pa doon sa kanilang ginawang rape at ginawa nilang autopsy, hindi po talaga ako makapaniwala. Iyan lang ang gagawin nyo dyan sa mga batang yan, ganyan lang i-interviewin nyo. Ni walang, ni, ni anytime pwedeng tumakas dito dahil wala namang kulungan. Ito, yan lang. Tala-, ayan daw po talaga ang sinasabi ng batas. At sinabihan pa ako, hanggang dyan lang po kayo. Hindi nyo po pwedeng tanungin, ha? Ako na po yun. Senador na po ako nun. Hindi ko pwedeng tanungin. Hindi ko pwedeng kausapin. Hindi ko pwedeng, wala ho talaga. Hindi daw pwede. Kasi underage sila. So yun lang po ang aking hinanakit. Ang hinanakit ko po, totoo lang, mahal na patrol, ay bakit naman dumating tayo sa puntong ito na kapag ang nakagawa ng karumal-dumal natin, tatratuhin pa ba natin itong bata? Ibig sabihin, hindi man tayo makaisip po ba ng paraan na tayo'y gumawa man lang ng, ng uh, youth detention center na maramdaman man lang nung bata na siya po ay nangulungan, hindi na kasama kaming matatanda. Kasi ako po mismo naniwala no na hindi dapat kasama ang matanda. Yun nga lang, nung iniwan namin, nagpaluan, may... Uh, ang sinasabi ko lang po, hindi pa rin mainam na itong mga batang to kasama pa rin ng mga matatandang bilanggo. Sana ang pag-usapan na natin ngayon, meron na tayong youth detention center na nandun po nakapaloob na yung sinasabi po nung da, na, na yung umiiral na batas na naando doon yung loob, yung rehabilitation. Dahil kung tatanungin din niyo po ako, nung ako po'y nangulungan, ako din po ang nagdala ng unang-unang therapeutic center sa loob ng Bilibid. Ibang usapin naman po yan dahil sa drugs naman po yan. Nabigyan pa po tayo ng award ng D D B dyan dahil tayo pong naggawa ng rehabilitation dyan sa loob at inabot po yan ni, ni General Binarao. Ang ibig ko lang pong sabihin, naniniwala tayo sa rehabilitation. Pero bago tayo makarating sa rehabilitation, magbayad ka muna ng kasalanan mo. Hindi naman po pwedeng hindi ka magbayad ng kasalanan. Yun lamang po.
Alam ko po, Mister President, ang gusto po ninyong bigyan ng diin ay makilala sana ng bata sapagkat nakagawa nga siya noon at meron nga siyang discernment mong gawin niya yon.
ay sa sarili niya mapanagutan niya yon.
Opo.
Baka sakaling kahit na murang, sa, sa murang edad niya, Mister President, Your Honor, ay makapagsimula siyang maalala niya na ganun pala. Ganito pala ang magiging epekto para sa akin kung uulitin ko pa ang bagay na ito. Kasi ang nangyayari po sa ilalim ng batas, Mister President, kagaya, mandatory po, dadalhin siya sa bahay pag-asa. At pagkatapos ng uh, isang taon po, mandatory rin gagawa po ng ulat yung uh, social worker at doon ay pagtitibayin niya na maaaring okay na po ito. Ayos na po ito, pwede na siyang ma-reintegrate sa ating lipunan. Uh, doon lang po ba tayo nakabate doon sa report niya? Ma- gaano po katotoo yung report niya? Kaya po tinatanong ko kanina, Mister President, kompleto po ba yung process? Nung siya'y makarating doon sa unang araw hanggang sa hanggang sa ika isang daang o ika one year niya doon ay talagang lutong-luto siya na lahat ng kanyang pinagdaanan ay contributory sa pagiging isang mabuting tao na niya, makapagsimula siya, makabalik sa mainstream ng ating lipunan.
Ma-share ko lang po ano. Siguro po kung meron na po talagang uh, sa panahon namin. Kasi ang nangyayari po kasi noon, kaya <laughs> talaga pong maloko po tayo, uh, patron eh.
Ano po ba yung panahon ninyo noon?
Talagang, pero talaga pong, meron naman po akong biography eh. Pag nabasa po nila yon, makikita po nila talagang na-involve po tayo sa murang edad. Kaya lang po, nakikita ko po yung sarili ko kasi dito. Kung nung murang edad, ako po ay nadisiplina na, baka hindi na po ako nakulong. Ang nangyari lang po kasi, dahil nung araw, dahil ako po'y anak ng gobernador, siyempre po, pag nakagawa ka ng kasalanan, para ka na rin may batas na, up, anak ni gobernador yan, huwag niyo nang pakialaman. Ganun po ang nangyayari. Kaya habang ikaw ay nakalulusot ng nakalulusot ng nakalulusot, hanggang sa naging bata ka ng presidente nung araw, oh, si Robin Padilla, bata yan ni Fidel Ramos, huwag niyong galawin. Oh, hanggang naayang ka pa uli, dire-diretso ka pa, hanggang isang araw, tinamaan ka talaga ng ops, ayan na ang sentensya mo, babayaran mo na yung kasalanan mo. Doon lamang po ako nagkaroon ng pagkakaintindi. Kasi galing ka sa pinakamataas, ikaw ang superstar, tapos ginawa kang lowest mammal, bila-, bilanggo ka, kung tawagin ka ng gwardiya, psst, psst ka rito. Marirealize mo, boss, marirealize mo, patron, na teka, kailangan kong magbago. Kasi pag hindi ako nagbago, ayokong tumagal dito sa kulungan. Yun lang man, yun lang naman po kasi yung tamang paraan ng rehe-, rehabilitasyon.
Kasi kung babalikan ko po nung araw na nakalulusot ako, boss, maniwala po kayo sa akin, hanggang nakalulusot yan, patindi ng patindi. Hindi dapat, alam nyo, ito, ito lang po sinasabi ko, hindi, hindi po sa ibang kaso ha. Sa ibang kaso naman po, doon po sa batas kasi pagka uh, six years below, parang probation din naman po yon. Alam nyo po kasi dapat bata pa lang, alam na niya yung accountability eh. Kung ano yung ginawa niya, dapat alam niya na. Wala naman po akong, wala naman po akong kontra doon. Doon lang sa heinous crimes. Ulitin ko po. Doon lang talaga. Uh, yung karumal-dumal. Opo. Isipin nyo, kwentuhan lang ang puhunan mo pala. Pag ako'y tay na tao, ng na bata, ang mangyayari sa'yo, ang puhunan mo lang pagdating mo sa, sa bahay pag-asa, kwentuhan lang. Wala kang gagawin, kundi makikipagkwentuhan ka lang doon sa lahat ng mga ibibigay sa'yo ng gobyerno, sa mga programa doon, pero hindi ka nagbabayad ng kasalanan mo. Eh, importante po sa lahat, yung magbayad ka ng kasalanan mo sa murang edad, maintindihan mo na kailangan mong magbayad ng kasalanan pag may utang ka. Yun lang naman ang kailangan na, na hindi mo pwedeng lagpasan yun. Kailangan magbayad ka. Ginawa mo yan eh.
So, Mister President, para hindi siya talaga makalusot, uh, naiintindihan ko po ang mga amyenda na gusto po ninyong mangyari. Palakasin po natin yung sa discernment na, na kinakailangan malinaw na malinaw na yung batang gagawa ng paglabag, lalong-lalo na yung mga karumal-dumal na mga krimen, ay magkaroon man lang po ng talagang listahan na kapag ito ang lahat ng mga bagay na ito ay present habang ginagawa mo o nagawa mo ang, uh, ang paglabag na ito, siguradong-siguradong meron kang discernment at hindi ka makaliligtas sa batas kahit ang gulang mo pa ay walo, maaaring siyam o sampo.
Opo. Opo. Opo.
Inconsequential po rito, Mister President, kung gaano ka uh, kamurang edad.
Yung edad. Opo.
Ang importanteng lilitaw ay may, meron kang discernment, lalong-lalo na napasangkapan ka sa, disk-, di, sa mga sindikato. Ibig sabihin, nakauunawa ka eh. Nalaman mo na na pwede ka makipagsa, makipagsabuatan at dito makikita rin ano bang katungkulan ng magulang. Doon po papasok ang discretion. Maraming salamat po, Mister President.